Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na-miss ko kayong lahat. So, syempre magbibigay tayo ng topic ulit mga kasawi. Good day ma'am, tanong ko lang po, bakit may mga babae na nakikipagrelasyon sa kapwa nila babae? Sana po masagot niyo po itong tanong ko. Salamat at aabangan ko po yan. So, yung ating sender ay isang lalaki. So, ang tinatanong niya, bakit may mga babae na nakikipagrelasyon sa kapwa babae? Siguro ito is lesbian ba? Or syempre alam niyo na yon kung ano ibig sabihin niya. So, hindi ko na babanggitin pa. For me kasi mga kasawi, iba't iba kasi yung pananaw ng mga kababaihan. May mga babae kasi na hindi sila nasasatisfied sa isang lalaki. So, nakikita nila sa kanilang kapwa, ayan ha, babae pa rin, na nakakarelasyon nila na doon sila nasasatisfied. Kumbaga, hindi niya nakikita sa isang lalaki ang katangian na hinahanap niya. Kaya kapag once na nagkakaroon sila ng boyto na kanilang relasyon is talagang doon nila nakikita yung mga katangian na hindi nila nakikita. Siyempre may mga babae din naman kasi na talagang sabi nga nila, 'di ba, mas okay pa daw magmahal ng tomboy kumpara sa mga kalalakihan dahil mas sobra daw magmahal ang mga tomboy at loyal daw ito kumpara sa mga kalalakihan. Iba't iba kasi yung pananaw ng mga kababaihan, hindi talaga natin sila pwedeng i-please na lalaki yung dapat mahalin, huwag kang magmahal ng tomboy, 'di ba? Yung mga ganun kasi yon. Pero syempre, depende pa rin ito sa mga kababaihan. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung ang isang babae ay hindi nakita sa inyo yung pagmamahal na talagang sobra, tapos sila ay may nakita silang ganito, mga kasawi, na nagmamahal sa kanila na kahit both sila parehas na babae. So meaning, doon nila mas nararamdaman na talagang sila ay kontento. At higit sa lahat, doon nila nararamdaman yung sobrang alam na alam nila na nagiging panatag sila, secured sila dahil wala na sila nagiging kaagaw kapag once na nakakaramdam sila na minamahal sila ng sobra-sobra, lalo kapag ka, kahit ito ay babae na mga kasawi. So yun po yun ang ibig sabihin, bakit nga ba may nagmamahal pa rin na isang babae sa kapwa nila babae, 'di ba? Kasi may mga lalaki naman kapag ka eto ay nagmahal sila ng babae tapos 'di ba, nanluloko pa rin sila. So yung isang babae nagkakaroon ito ng trauma mga kasawi. So sabi nila, mas mabuti pang tomboy na lang yung mahalin nila kumpara sa mga kalalakihan kasi sa lalaki nagkakaroon na sila ng trauma. So ayaw na nilang maulit pa na mangyari ito, na lulukuhin at lulukuhin pa rin sila ng paulit-ulit. So mas pinipili na nila yung isa kumpara sa mga kalalakihan para hindi na nila at hindi na sila makakaramdam pa ng sakit na nararanasan nila sa mga kalalakihan. Yun po yun ang ibig sabihin. Kasi may mga kalalakihan talaga na ganito yung inuugali. Kaya ang mga kababaihan nadadala sila na magmahal na ng isang lalaki. So mas doon nila nare-realize na baka dito sa isang tomboy na kagaya nito ay hindi nila mararanasan na talagang masasaktan sila. Yung mamahalin sila ng buong buo kahit ano pa man sila. So yun po yun. Kaya sabi ko nga sa inyo, iba't iba po yung pananaw ng mga kababaihan. May mga babae naman na ayaw pumatol sa kapwa babae. May mga babae naman talaga na ganito yung kanilang pananaw dahil meron na silang na-experience at natatakot na sila sa trauma nila na pinagdadaanan sa kanilang past. So yun lang po yun mga kasawi, yung aking suggestion dito sa ating standard na isang lalaki. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.